Go. So, good morning. Nandito ngayon tayo sa Barangay Salong, sa Daycare Center ng Barangay Salong. Ito po ang third feeding program, Activity for Kids na i-conduct natin dito. So, salamat sa nag-sponsor kay Tita Chona at nagawa namin tong activity na to. So, ito po, over 100 kids yung napakain natin ngayong feeding natin. So, salamat. Kung gusto nyo pa, maparami pa yung matutulungan natin, please follow, subscribe sa aming channel. And once again, welcome sa aming vlog. This is Boss Immortal.
So, what is up guys? Good morning. Ari ta digli subong sa Barangay DA. DA na dito lang.
Kabankalan tol, Kabankalan ang gamit ng
Ari ta subong sa Kabankalan City. Ga prepare gali subong si Boss Immortal para sa feeding program sang Barangay Salong Kinder School.
Shed my skin. It's
So, nandito na kami sa Barangay Salong, Kabankalan City, Negros Occidental para sa aming activity for kids and over 100 kids yung papakainin natin sa ating feeding program. So here we go, samahan nyo kami. Sana po tapusin nyo yung video at kung gusto nyo po yung ganitong video, paki-subscribe, follow, and share na lang po para sa madami pa nating activity na magagawa. Salamat po. This is Boss Immortal. Kami na nag-facilitate. Board mate ko na sa paano? Yes. Ha? Dire, dire. Good morning! Hello! Hi! Morning.
So, good morning guys.
Kailan guro tulo?
Sino na yo?
Oo.
Kaya mas tol. Tol.
Inaon ka guro.
Basi may yeah.
Maayong aga.
So, amo ni sila, ma'am. Ang mga mother, mga mother. Amo ni sa
So here we go, nagsimula na tayo sa ating program. At una, nagpakilala kami sa mga parents. At saka humingi na rin kami ng suporta para sa pag-share ng video na to. So halina't samahan nyo kami at tapusin natin yung activity na to. Salamat po, enjoy watching.
Yes, guys. Adi, edi. Ay! Hindi kasi dito. Ha?
Ang isa pa gid, sir. Ato, sir, ang isa, sir.
Wow. Naroon di ba no? May meron na. Amo tani at ako sa piyak kaso busy sa piyak. May kwan sila. Practice. Sige, okay na. Last one. Pamangkot mo liwat. Sino ang ngalan ni mama mo? Mama mo? Hindi mo kilala si mama mo, so kita ka. Yeah. Guys, sa mga pala nila, sa mga mas manghod na, yakap sila.
So, this is preparation for foods kasi magsa-start na yung feeding program namin tapos namin mag-games. So maikli lang yung time namin sa game kasi nga 10 na kami dumating, 11 na kami nag-start. So gutom na yung mga bata.
Welcome na nito pa.
At once again, salamat sa nag-sponsor si Tita Chona. Shout out from Canada. So mag-ingat ka dyan. Salamat sa blessings na binigay mo dito sa iyong barangay. At masaya talaga yung mga bata.
So dalawa pala yung classroom dito. Yung isa is 4 to 5 years old and yung kabila is 3 years old below.
So guys, shout out una kay Tita Chona. Salamat Tita Chona, Aguilin sa napatigayon gid. Kag two rooms ni gali, ang isa ka room white pa nakuhaan, so masulod ito subong. Ah. Oh, di ata ko na lang gid kay wala na, isa lang.
Isa lang sa iba no.
<laughs> One lang. Sige, sige.
Wala lagi saya iya gina.
Why thank you? Thank you. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
So ito yung kabilang classroom. Ito po ay 3 years old below. At yun, kasama din sila sa ating activity. Once again, salamat sa nag-sponsor si Tita Chona. So God bless, ingat palagi.
Di ginatag ng ginapag sa piyak kami ng program.
Gali sir tagaan sir ang mga gagmay nga mga manghod.
Yan.
Kaya ara ang ginapang ko kay lista na ni sir. Dada.
Ha? Iya. Bilin niyo siya, ikaw hindi siya. Di ka makakita Bilin.
Ang may ginapungpong lang sir na. Ara si Yuma. Okay, what will you say?
Hi. Ma'am, thank you kita, ma'am. Thank you, good.
Grabe sir, no, damo kami no.
<laughs> Gani. Enjoy lang. Enjoy lang. Salamat.
Say ano na thank you very much. Oh, amba, thank you, Ma'am Chona.
Okay. Okay na. Okay. Everybody say thank you, Tita Chona.
Wait lang, wait lang.
1, 2, 3.
Wait lang.
Liwat, liwat. Thank you, Tita Chona lang. Thank you, Tita Chona. So, 1, 2, 3.
Ambal.
Say! Thank you, Tita Chona. <laughs>
Mga kwan gid sir.
Happy, happy na sa. Okay, ma'am. Salamat, diba?
Madamo gid nga salamat sa aton nga vlogger, sa iya nga team. Day Chona, thank you. God bless na sa imo kag sa inyo man nga iban nga mga umod.
Salamat ma'am.
Salong Daycare Center. Bye-bye.
Thank you so much, everyone.
<laughs> Naglakad sa adlaw no?
Kay may mga pagkuhanan sila nga utan, nga tanong sila utan, bulig sa
I-shout out si kuan, no? Si atong boardmate. Ato! Donna! Lara May!
Lara!
Maricon Sagon! Si Ate. Upod kami ni Connie, oh. Tapos, di si, actually si Maricon, gakuan na siya.
Oh, si Maricon, ga-follow sa imo. Si Donnie di subong.
Si?
Donnie.
Sa City Hall. Donnie Guapo.
Ay, wait a minute. Follow nyo na lang ako kay Tokayo TV.
Itag ka na, Brad. Itag ka na. Oh, sino mo na ba yun?
Sige, sige lang, sige, tapos na.
Sige, agi lang. Agi lang.
So, kuan eh, siyempre sa mga mother. Oh, okay na? So, once again, this is Boss Immortal. Salamat kay Tita Chona sa nag-sponsor sini. So, God bless everyone. Salamat sa mga parents, sa kids, sa teachers, kay Ma'am Helen, kay Sir Adlaon, na nakatigayon kami di sa amon third activity for kids. So, salamat once again. Welcome sa aming vlog. This is Boss Immortal.
Thank you so much.